itatanong ko lang po, ito pong tungkol, una po ito pong tungkol sa kwan, sa Lucas 16, 1 hanggang 9. Opo, ano po ang tanong niyo to? Dito po sa 9 kasi, para pong sumasang ayon, at nagpatuloy si Yesus sa pagsasalita, kaya sinabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kapakinabangan ng ang kayamanan ng isang libutan ito. Maubos man ito ay may tatanggap sa inyo sa tahanan ng walang hanggan. Ang tanong ko po, hindi ko ba masama ang maging sinungaling? Opo. Eh bakit po tira sumasang ayon ng Panginoon dito? Na? Kasi po sa sa, sa binabasa ko bang Bible, sa akin pa pong sa akin pong pagkakaunawa sa talata ng po ang at, atang sabi at nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita. Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanglibutan ito. Mm. Maubos man, ito ay may tatanggap sa inyo sa tahanan ng walang hanggan. Mm. Ano po ba ang ibig sabihin noon, God Elie? Yun po sinabi ni Kristo, makipagkaibigan kayo sa pamamagitan ng kayamanan ng kasamaan. Yung kayamanan ng sanglibutan. Dalawa po kasing klase yung kayamanan, eh, kapatid. Isang kayamanan sa langit na hindi nasisira ng tanga o ng kalawang at hindi nahuhukay ng magnanakaw. Nasa sa ispuya ng Mateo. Meron namang isang kayamanan ng sanlibutang ito. Yan nga po yung pera, yung ginto, yung pilak, yung iba, ibang kayamanan. Ang sabi ng sa Kristo sa kanyang mga alagad, kasi kinwento niya yung, yung ginawa ng lilong katiwala eh. Eh, ang sabi ni Kristo, ginawa niyang halimbawa yung ginawa ng lilong katiwala, mapapaalis na rin siya sa pagkakatiwala. Ang ginawa niya, nakipagkaibigan siya. Ilan ba utang mo sa akin? Isang daan. O sige, sulat mo na lang na 50. Ikaw, ilan ang utang mo sa akin? Dalawan daan. Sulat mo na lang isang daan. Kinaibigan niya yung mga may utang doon sa Panginoon ng lilong katiwala. Kaya... Sabi ni Kristo, matalino itong taong ito na lilong katiwala. Alam niyang mawawalan na siya ng pwesto, pero may tatanggap pa sa kanya pagka wala na siyang pwesto. Kasi sabi nung lilong Ati Wala, magdukal ng lupa, hindi ko kaya. Hindi pwedeng mag... magdukal ng lupa, mahina siya. Tapos, magpalimus. magpalimus, naman, nahihiya naman ako, sabi niya. Eh, anong gagawin ko? Inisip niya nga yung stroke na yon na, ah. Hoy, 50 na lang. Total, maaalis na rin lang ako. Eh. Mayaman naman yung may-ari mo. Kayamanan na yun eh. Ikaw, sandaan na lang. Sulat mo. Ayon. Nakipagkaibigan siya dun sa mga pinagkakautang, nagkakautang sa kanyang amo. Para kung mawala na siya sa trabaho, meron siyang lalapitan sa oras ng kagipitan. Kaya sabi ni Kristo, tinuro niya ngayon sa mga alagad, kayo man, makipagkaibigan kayo sa pamamagitan ng kayamanan ng, ng, ng salibutan. Ayo kaya yun po ang ginagawa ko eh. Pagka ako may pera, tumutulong ako sa kapwa ko tao. Dahil, ang tutulong sa'yo, yun ding tinulungan mo eh. Pagka nagipit ka po, tutulungan ka rin nila eh. Basahin natin ang kawikaan. po'y nasa 27 at 10 ng kawikaan. <laughs> ang iyong sariling kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan. Bakit? At huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Bakit? Maigi ang kapwa na malapit kaysa ay kapatid na malayo. Tanyo, yung kapwa-tao na malapit, mas maigi yung kaysa sa kapatid mo. Mababa, may kapatid ka nasa Mindanao. Eh, nagipit ka ngayon. Yung misis mo'y manganak, hihiram ka ng sasakyan. Tatawag ka ba sa Mindanao, pahiramin mo ako sa sasakyan mo, ay kapatid mo yun. Hmm. Yung kapit mo may sasakyan, yun ang malalapitan mo eh. Kaya inutos ni Kristo, yung pera, huwag mong suswapangin. Ipakipagkaibigan mo yan dahil yan ay magbubunga ng maganda sa'yo. Yun po ang ibig sabihin.